Do you feel like iobliga mo ba sila na, kasi syempre mag-independent na nga sila ngayon, iobliga mo ba sila na tumu hindi nyo naman kailangan mayaman kayo, pero tumulong o alam mo yon, yung ganong
Uy!
Mag-ambag.
mag-ambag.
Sa kulturang Pilipino, malaki ang pagpapahalaga sa pamilya at karaniwang inaasahan ng mga anak ay tutulong sa kanilang mga magulang kapag sila'y tumanda na. Subalit sa makabagong panahon, lumilitaw ang iba't ibang pananaw ukol dito. Dapat bang ituring na obligasyon ng mga anak ang pag-alaga at pagtulong sa kanilang mga magulang sa kanilang pagtanda? Ating pakinggan ang pananaw ni Marian Rivera patungkol dito.
Si Zia ngayon kasi may charity ginagawa sa school niya eh. So nagpipaint sila and nagdo-drawing sila as ibibenta nila yan to donate the, the school daw para do i-donate dun sa mga tao. May mga ganun sila. At ako naman, sabi ko, anak, expose ako sa ganyan. I would like to help. No, mama, papakita namin sa'yo. You let, let us know kung anong dapat namin i-improve. May ganun sila. As early as eight years old, may ganun sila.
Paglaki ba nila, oobligahin mo rin sila to help you, the parents or the family?
Pero ako as a parent siguro, nasa sa kanila yun, pero gusto ko silang i-expose kung anong pwede nilang gawin at anong pwede nilang itulong.
Mm-mm.
Kasi maganda rin, maganda rin siguro na expose sila sa ganun. On the early age na ganyan, parang maramdaman nila na oh, wala ka namang, anong gagawin mo bilang tao kung hindi ka tutulong para sa ibang tao.
Mm.
Not necessarily to you guys,
Lahat. Oo, but to other
Mm-mm.
but to other
people.
Oo eh.
people.
Palagi ko yung sinasabi sa mga anak ko, be blessing to other people. Kasi tayo, sobra-sobrang ginagawa ni Lord para sa atin. So ano ba naman yung mag-share tayo kahit konti pa.
Oo.
Actually, hindi nga share eh. Maging good ka lang sa classmate mo, pag may nakailangan, ganito, pag may nangyayaring ganito.
Mm.
Instead of i-judge mo, kausapin mo. So may mga ganun naman kami.
Sa inyong palagay, obligado bang tumulong ang mga anak sa kanilang mga magulang kapag matanda na? Ang inyong opinyon sa comment section at huwag kalimutan mag-subscribe sa latest Mosa ng Filipino Showbiz.